So ito naman guys yung ating hedgehog na may mga hoglets. Ayan na. Dalawang hoglets. Tignan natin yung isang hoglets niya. So ayan. Isang hoglets, ayan na. Wait pa. Hmm, yan isang hoglets. And late pa, mga five days pa lang ito, four days. Ayan, maliit pa siya. Isang kasama niya yung medyo malaking isa compare dito. Aray! Shhh, siguro tayo. Nanay, nanay. Ito yung isa. Ito yung isang hoglets. Ayan na. So, ayan na. Hmm. Ito yung mukhang healthy naman. Ang hoglets, ayan. Siyempre, check natin kung healthy yung mga hoglets. Habang na-check na natin sila, kukuha muna tayo ng pagkain niya. Dito sa baba, meron tayo mga superworms dito. Ayan. So, kukuha tayo dyan ng superworms. Napakain natin sa nanay. Dito. Ito yung nanay. So, ayan, pakain natin. Ayan, kita nyo naman. Kain niya nanay, paborito ng nanay yan. Check natin yung water kung may tubig bang lumalabas. So, mayroon naman, nakita niya may bubbles, ayan o. Tubig na lumalabas. So, ayan. Parang, yan o, tatago yan pero di makakatakas yan. Parang may sugat yung ano. Ah, wala. Hindi, sakto lang naman. So, parang albino yung isa eh. Ito parang albino to. So, ayan. Bukas maglinis tayo ng kanilang kulungan kasi mga dudumi na dito. Magkapalit tayo. Ito naman yung isa. Lalaking hedgehogs natin. Dumi na rin pero kailangan ng palitan. Hmm. Water test. Hmm, may bubble. So gumagana. Kuha din natin ito ng, ng superworms. Paborito kasi nila itong mga superworms eh. So dapat hindi kayo nawala ng superworms pag alaga kayo mga ganito. Alaga natin sa loob. O, kain ka.
Busog-busog sila. So ayan, ito yung mga rabbit natin. Mga rabbit natin nandyan. Sila. So ayan, madilim dito, walang ilaw, pero sige lang. Good night guys. Check na natin yung mga alaga natin. Ito na tayo, bumalik sa bahay. Bye, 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 bye hoglets. Parang itong isang hoglet talaga albino eh. Yung isa is normal lang. Tingnan natin itong isa, parang may problema itong isa eh. Ay. Ano? Parang na ano siya na parang nabubuli ng isa, pero parang hindi eh. Okay na. Bye bye. Muli po. Uh, ito po si Kuya Rex, no? Bye.